Ma'am, okay lang. Short interview lang tayo, ma'am. So, ano pong name niyo, ma'am?
Janella.
Janella. Baka may Facebook page kayo, ma'am. Pwede i-follow.
Um, follow me on my socials, Janella Manuel. Sa Instagram, Janella Rain.
So, yan. Follow natin yan, guys. Alright? So, may tanong ako, ma'am. Simple lang naman. Ah, personal opinion niyo lang. So, sa tingin niyo, ano pong motor o brand ng motor ang meron ng mga fuckboy?
Feel ko Yamaha.
Bakit, ma'am?
Kasi di ba, ayun yung may N MAX, di ba?
Apo.
Oo, Yamaha, I think.
So, parang may per- personal experience si ma'am, no?
Hindi naman, hindi naman.
Hindi naman.
Parang yun lang yung reference ko because mostly mga boys, ayun yung meron sila eh, Yamaha na
Oo, tama, tama.
Oh shit!
So, yan. May mga Yamaha N MAX, mga fuckboy kayo.
Gago!
Yung mga nagpapaalam na magpapa-change oil pero iba yung pinupuntahan.
Ay, ibang change oil.
Kayo mga naka N MAX kayo talaga.
Oh, oh. Here I come. Oh, here I come.
Ibang change oil yun, ma'am, ah.
<laughs> Baka.
So, sa tingin niyo, ma'am, anong motor meron ako? Apo.
Feeling ko Honda since nakalagay na Honda Big Bike.
Honda? <laughs> Nasa damit, nasa damit eh, no?
<laughs>
Pero at least safe ako, no? Hindi tayo fuckboy. Tama?
Hindi, hindi.
Tingnan.
Kaya.
So, thank you so much, ma'am. Yun lang naman. Thank you po. Thank you.